Hello mga ka-cuties. Nandito po ako ngayon sa gubat. Meron po akong halaman na nakikita dito na kakaiba yung kanyang bulaklak. So mga ka-cuties, ay ipakita ko sa inyo yung bulaklak na ito. Kasi kakaiba talaga yung bulaklak niya, parang pang-dekorasyon ng bahay. So ngayon lang po ako nakakita ng bulaklak na ito. So akala ko sa halamang ito ay hindi mamulaklak o di kaya'y parang baka yung bulaklak niya ay santan. So mali pala ako. So ngayon, papakita ko po sa inyo yung halaman na namumulaklak ng kakaiba. So malapit lang po mga ka-cuties. So ito mga ka-cuties, yung kulay puti ay bulaklak na yan. Ayan mga ka-cuties, yung bulaklak dito sa gubat na namulaklak. Ayan, akala ko po ay hindi ito mamumulaklak. Ayan. So para po siyang pang-decoration ng bahay. Yan po yung bulaklak niya. So ang dami po niyan dito mga kakutis. Ayan yung bulaklak niya. Sobrang dami. Ayan. So mula po dito hanggang